Weed é o Estação Weed.
Hello? Hello? Yun, okay na. Mic test, no? Hello, hello guys, mga kasimple. Kamusta kayo? And tutuloy na natin yung day 20. So, pang last day natin. After nitong day 20 guys, lalaruin na natin yung Supermarket Simulator. So, yun lang, heads up lang sa inyo. So, okay na. Load na natin. After natin na-load dito, isa-save ulit natin siya sa slot number 3. Para just in case na may epic fail na naman tayong recordings, at least mauulit natin ng mas maayos. So, yun yung hindi ko ginagawa last time. Kaya nagkaroon tayo ng maraming problema. So, yun, no? Welcome kayo dito sa Kuya Sim TV. Ang kuya nyo pagdating sa mga simulation game. Kuya Sim Store, day 19. Patapos na yung day 19. Ito na yung storage natin. Meron pa tayong yan, kompleto pa naman. Ang kulang lang natin yung card box ng common. Tapos yung epic na ano, bibili muna tayo. Save muna natin by the way para at least hindi tayo magkaroon ulit ng problema. Yun, okay. So, resume natin. Bibili tayo ng itong mga nandito sa taas. Card sleeves. Bibili tayo nitong flashy. Tapos, isang box ng common. Tapos, isang epic card pack. So, bibili tayo nito. Saan yan? Hindi. Bili tayo ng dalawa nito. Tapos, accessories, bibili tayo nito. Tapos sa figurine, bibili tayo nito. 800, no? Naubos. Yung mga nabili natin, guys, ilalagay lang natin dito para maayos pa rin yung storage shelves natin. Ito naman dito sa taas.
Ako, nalimutan kong bumili ng blue box. Meron pa ba tayo dun? So, paubos na rin, no? Okay, enter na natin para makapag-start na tayo ng day 20. So, yun, no? Since wala naman tayong bagong card na malaki, yung game earning natin 661, no? Kumikita yung apat na game table natin. So, ang gagawin natin ngayon, kukunin natin tong box na to sa atin to. I-open ko yan ngayon. And then, si Zack na bahala. Terence na bahala. Open na natin to para makapag-restock-restock na sila. Makapag-manda counter na si Terence. So, bubuksan muna natin. Ito muna kasi nag-iisa na lang naman. Buksan na natin to. And sana may makuha tayong malaki-laki. Ang goal ko today sa day 20 is maibenta na natin. Hindi pala maibenta na natin. Ang goal natin is mabili na natin yung ano. Ito muna yung open natin. Mabili natin yung isa pang storage. Ano. Naku, si Zack. Nakatunga nga. Ba naman tong batang to, no? Nakakainis. Pag ginagawa mo, mag-restock ka. Huwag mong kukunin to. Huwag mong kukunin to. Bago talaga. Kinukuha niya yung... Ba't tong mga to? Si Terence din. Ba't nandito ka? Terminate ko kaya kayo pareho. Nakakairita yun ah. 9:30 na, wala pa rin tayong benta. Kala ko pa naman nakapasok na silang dalawa doon. Paano kaya natin mabibili yung storage kung ganyan, no? Paano tayo makakapag-extend? Expand. Kailangan natin mag-expand ulit guys para makabili ulit tayo ng mga panibagong card table or play table pala. Para mas marami pa yung makapaglaro sa atin. 7. Okay, nice. Nice.
So part no, ano, nag-enjoy ka ba? Kung nag-enjoy ka sa video na to, pa-like naman and pa-share. Kailangan ko ng tulong nyo. 47 max. Kailangan ko ng tulong nyo para mabilis tayong ma-recognize ng YouTube. Para makapag-upgrade tayo ng ano guys, ng ano natin, setup natin. Gusto kong ano eh, pag-ipunan yung gaming PC or gaming laptop siguro. Depende kung ano yung mas makakamura sa atin. Okay itong ano natin, yung common box natin. Marami tayong nakukuhang mga bago. Ang nakakainis kay Zack, no? Meron namang storage doon. Ba't niya kinukuha yung mga box na sa atin? Sana makapag-level up na agad tayo para ma-hire natin yung pinakamabibilis. Ayoko na kay Zack kasi parang lugi tayo. Siya yung pinakamura, oh, pero sa sobrang bagal kasi niya. Tingnan lang muna natin baka may gusto magpapalit. So mabenta tong ano natin. Sige lang, mag-restock ka lang dyan. Benta na rin muna natin yung mga bagong card natin na ano, para makatulong sa cash flow natin. Kailangan nating paspasan yung ano natin eh, para mabilis kumita. Mabilis rin tayo makakapag-expand. Ang haba ng pila, Terence, ano ba? Haba ng pila, oh. Kailangan ko na nga muna sila dyan. Alas 12 na, kalahating araw na. Yung benta natin, ganun pa rin. Ang baba. So dito muna ako guys, magdodraw muna tayo ng magdodraw. Hanggang sa ano, hanggang sa makapag, oops. Bago. Ano ba naman tong si Zack? Nakakainis na. Ba't ba ito inuuna ni Zack? Terminate ko na kaya yan. Nakakairita ah.
Kinuha na naman niya yung box natin. I-open nga natin yun. Guys, one, ano na, oh. Alauna na, 500 pa lang yung pera natin. Paano na tayo niyan? Itong mga card natin, hindi rin maganda, oh. Wala pa tayo nakukuhang malaki-laking ano, value. 7. Salamat nga pala ulit guys sa mga nag-subscribe na. Ayun, maraming salamat sa inyo. And patuloy nyo lang ako suportahan para makapag-upload pa ako ng mga bagong video sa susunod. So far wala pa, may mga na-download na akong ibang simulation game. Susubukan natin mag-upload ng iba't ibang game sa susunod pag nakaluwag-luwag tayo. Medyo hindi kasi ganun ka ano, hindi ganun kahaba yung oras na meron ako, yung free time ko. So madalang ako makapag-record. Kung nagre-record ako isang buong araw yun. Hindi siya araw-araw. Hindi ako nagre-record ng video araw-araw. Hindi rin ako nag-e-edit ng video araw-araw. So may mga ano rin kasi, may mga ibang ginagawa rin sa buhay-buhay, di ba? Pero yun na, sana masuportahan nyo yung journey ko. Small time YouTuber pa lang. Hindi naman ako maghahangad ng malaki. Pero sana umabot man tayo dun sa puntong ganun. Magiging happy ako nun. Umabot tayo sa ano, sa mga pagbigating game ano natin, YouTuber na streamer natin dito sa Pilipinas. Kahit ano lang, kahit konting ano lang, at least yung kumikita lang ng sakto, di ba? Yun, naka 1K na tayo. Kaso alas 4 na. Iniisip ko tuloy ano pa yung mabibili natin sa lagay na to. Wala na tayong card box na ano, na wala na tayong card box na ano.
Kailangan natin makabenta pa ng malaking ano. Tingnan muna natin, wala na ulit. Tingnan muna natin tong ilaw dito. So far marami pa naman tayong, ang wala na tayo. Marami pa nito oh. Bibili na muna tayo ng ano. Itong Zachary na to, nakakainis na eh. Hindi marunong sumunod sa ano eh. Ito muna bibili natin. Tapos bahala na si Zack dyan. Ano pa bang available? Wala na. Lagay na natin to para mabenta agad. Guys, kung nag-enjoy ka, pa-like naman ng video. Alam ko paulit-ulit ako pero malaking bagay kasi. Malaking tulong sa akin yun. And pa-subscribe na rin kung hindi ka pa nakaka-subscribe. May laman pa ba to? Pusin na natin yung laman nito. Tapos, mukhang hindi tayo makakabili ng storage ano natin, shelves natin. Yun pa naman yung plano ko para madagdagan yung ano natin, capacity natin. Para hindi na kinukuha ni Zack yung mga nandito sa labas. Pero ang nakakainis, kinukuha pa rin niya eh, no? Inaagawan niya tayo ng, sabi ko bubuksan natin yun eh. So yun, patapos na yung day 20 guys. Halos wala tayong napapala dahil kay Zachary. May laman pa ba yung ano natin, blue box natin? Tingnan mo tong mukong na to, hindi marunong ano talaga. Ano kinuha nun? Guys, ito, sa atin to, bubuksan natin lahat to. Bali wala tayong, wait lang. Tingnan muna natin tong gustong trade nito, magkano? $1. Okay, kunin na natin. 1.6, bigyan natin ng 1.6 na. Okay na yan. Kasi open na natin to.
Guys, yung mga bago to. So, lahat ng lalabas dito, puro ganyan. Puro new. So, be patient na lang. Kailangan natin buksan lahat. Baka sakali kasi may makuha tayo ditong epic na maganda-ganda. Pero so far, no, ang mga nakukuha nating mga bigating card talaga, yung mga nanggagaling sa common pack saka sa rare pack. Pero mas marami pa rin tayo nakuha sa common kung tutuusin. High value wise, marami pa tayong nakuha sa ano, common pack. Which is, ano siya, mas maganda na nasa common kasi pinakamura yung common eh. Unlike dito sa mga epic tsaka sa rare, mga mahal tong card na to. So pag may nakuha kang mababa yung presyo, 'di ba? Parang talo ka talaga, lugi ka talaga. Kasi mahal mo tong ano eh, mahal mo tong nabibili eh. Kumbaga yung ang mura-mura lang ng ano eh, nung common pack. Usual, uwi na si Zack nang walang paalam. Once na ano talaga, ito guys ah, once na ma-hire natin to, yung susunod, kailangan natin siya level 20, so malapit na. Ito, mas mabilis to mag-restock. After natin ma-hire yan, ito, sa pera na yan. Kaya lang, kailangan natin siguro 2K. Hindi ko tanda kung magkano. Meron bang gusto magpaano? Wala naman. So, open pa tayo guys nito. Open lang natin hanggat may tao pa rin sa store. So, ito na yung last day ng recording natin, ng day 20. Ayan, sisimulan naman natin yung sa supermarket simulator naman. Para maiba naman tayo. Pero itutuloy pa rin natin to. Yung day 100 challenge natin, tatapusin natin yun. Kaya sana suportahan nyo ako. Panoorin nyo lang hanggang sa ano, samahan nyo ako sa journey ko. Tapusin natin tong card shop simulator na to. Ng ayun lang.
Kasi maraming ano eh, maraming gameplay kasi dito guys eh. Yung kung paano ako naglalaro, normal to. Pero yung ibang nakikita ko kasi, kung ano-anong gameplay yung gusto nila. Like, ano, kunwari, may nakita akong gameplay na ano, puro single card lang yung binibenta niya. Hindi siya nagbebenta ng packs. Hindi siya nagbebenta nung rare pack, nung common pack. Wala siyang, as in, nag-open lang siya. Tapos binibenta niya yung mga ano, mga singles. Yun yung nakita ko isang gameplay. Parang gusto niya patunayan na yun, 179.65. So yung gusto niyang patunayan na kikita ba yung simulator na gameplay na gusto niya kapag singles lang yung binibenta or malulugi. Parang yun yung gusto niya patunayan doon. Which is sa akin, okay naman yung mga ganun. May iba naman na ano, na naglalaro nito parang troll lang. Yung mga boxes iniiwan nila dito sa labas para kasi yung kalsada punong-puno na ng box. Hindi nila tinatapon dun sa ano, dito punong-puno na ng box ano. May nakita akong YouTuber na ganun yung style niya. Lahat ng box hindi niya tinatapon dun sa trash can. Oo. Ganun yung ano niya, ginagawa niya. Guys, ano, tapusin natin i-open tong box na to para kahit papaano kumonti yung new cards. Yan, no, parang konti na lang yung new cards na lumalabas. I-ano nyo muna, be patient na lang bago natin tapusin yung video. I-open muna natin lahat ng card na nandito sa box na to kasi baka may makuha pa tayong mas mataas. So far may nakuha na tayong 165 ata na single. Tapos may mga nakukuha tayong medyo maliliit. Open muna natin para once na mag-open ulit tayo sa susunod ng epic na card, at least mabilis na lang. Hindi na siya puro new. Kumbaga, puro lumang cards na lang yan. Puro new kasi yan eh. Yan, oh, may mga new pa. May mga hindi pa tayo nadodraw na mga bagong epic cards. Total day 20 naman na to. Last day na. Pansamantala.
So, samahan nyo muna ako. May pambili tayo ng ano guys. Makakabili tayo ng isa pang extra shelves. Pero iniisip ko muna kung extra shelves ba yung bibili natin o bibili na tayo ng bagong ano natin, bago nating item. Which is yung card, epic card box naman. So naghahang na siya, no? Unti-unti na siya naghahang. So parang ayaw na nung game na ituloy ko ata. Pero tutuloy pa rin natin. Gusto ko ubusin to para hindi na tayo mahirapan sa susunod. Dire-diretso na lang. 13 box. 36. Ayun no, puro nyo. Konti na lang yan guys. Konti na lang yung mga bago dyan. Halos karamihan ng mga new cards dito sa Epic na-unlock na natin. So yung mga susunod na card dyan, hindi na bago yun. 66. Ano to? Full art. At least may mga nakukuha tayo na mga bagong paninda. Ang wait lang, 700, sayang. Hindi ko naman na ano. 700, di ba yun yung sinasabi ko guys, no? 700 value. 717 yun. Yun yung sinasabi ko guys, no? Kaya gusto ko i-ano ngayon. Gusto ko i-record lahat ng ano natin nung magiging, wait lang guys ha. Pakainin ko lang tong pusa. Ayan. So, at least na may nakuha tayong bago, 700. Nakakatuwa naman yun. So, tuloy lang natin hanggang sa maubos to. At least may nakuha tayong bago na pangbenta. So, ang mangyayari, malapit na rin tayo mag level 20 kasi iniisip ko mag-draw na lang tayo ng mag-draw. Tingin nyo guys. Kaya lang hahaba na naman yung video eh. Ang problema, nakikita ko sa mga viewer parang hindi nila pinapanood ng buo. Masyado kasing mahaba. So, iniisip ko, yung 91. Iniisip ko kung 24 minutes na. So, siguro hanggang ang gagawin nating video ngayon, simula ngayon, less than 30 minutes na lang. Kung pwedeng 20 minutes lang, ganun lang kahaba, okay na. Kasi, ang napansin ko talaga, pag masyadong mahaba yung video na ina-upload mo, hindi gaanong pinapanood. Unless nakakatuwa ka, unless magaling kang magpatawa. Sa akin, parang hindi ko talent yung ganun. So, hanggang commentator lang ako. Ano ba, pusa? Ano? Puta mo. Inom ka tubig, oh. Gusto mo lumabas, oh. Labas ka muna, doon ka maglaro, oh. So yun, no. Last pack na natin to. Naku, ayan na, naglag na. Uminit na kasi yung laptop, guys. Kaya iniiwasan ko rin magtuloy-tuloy nung ano natin, nung 38 bucks. Okay. Okay, sweet. Okay na yan. Naghahang talaga siya. <laughs> Okay na. Ako, yun na. Nag-crash na ba yung game? Okay na, no? Guys, hanggang dito na lang. Nagkaroon ng problema yung game natin. So, kita-kits tayo sa susunod na video. Day 21 after siguro mga 2 days. Anyway, save ko muna to and mag-edit pa ako. So, see you guys. And i-upload ko yung unang video ng Supermarket Simulator. Once na ma-upload ko lahat to, yung hanggang day 20. So, yun. Kita-kits guys sa susunod na video. Kuya Sim out.